Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Sinimulan ni Senador Risa Hontiveros ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee sa masalimuot na usapin ng war on drugs ng Duterte administration sa pamamagitan ng isang matapang na pagbibigay diin na hindi dapat ipagmalaki ng mga Pilipino ang naturang kampanya. Sa kanyang pagbubukas na pahayag, binatikos ni Hontiveros ang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sinasabing ang kanyang mga pahayag ukol sa karahasan ay maaaring dahilan ng mga kalunos-lunos na resulta ng kampanya laban sa droga. Binigyan din ni Hontiveros na mahalagang marinig ng taumbayan ang mga kwento ng mga biktima ng war on drugs, lalo na ang mga pamilyang naulila at nawalan ng mahal sa buhay dahil sa Oplan Tokhang, isang bahagi ng kampanya kung saan nagbahay-bahay ang mga pulis upang kumbinsihin ang mga tao na itigil ang paggamit ng iligal na droga. Sinabi ni Hontiveros sa lahat ng nagsasabi na ang war on drugs ay parusa para sa mga naliligaw ng landas, "My message to you is this, there is no honor in punishment like Tokhang." Dagdag pa niya, hindi karangalan ang bansagang punisher, lalo na kung libu-libong inosente, kabilang ang mga sanggol, ang nasawi sa ilalim ng naturang kampanya. Mula Hunyo two thousand sixteen hanggang Nobyembre twenty twenty-one, may six thousand two hundred na pinaghihinalaang drug suspects ang napatay sa mga operasyon ng pulisya ayon sa datos ng gobyerno. Gayunpaman, itinataya naman ng mga human rights groups na maaaring umabot sa thirty thousand kabuuang bilang ng mga nasawi. Ang mataas na bilang ng mga napaslang, ayon sa mga grupo, ay nagbukas ng usapin tungkol sa posibleng mga pag-abuso sa karapatang pantao at ang kawalan ng pananagutan ng mga nasa likod ng mga operasyon. Bilang pagtatapos, iginiit ni Hontiveros na hindi kailanman magiging dangal ng isang bansa ang kampanya na nagdulot ng pagkamatay ng libo-libo. Hinihimok niya ang Senado na magsagawa ng masusing pag-aaral at imbestigasyon upang mabigyang katarungan ang mga biktima at kanilang pamilya at muling maituwid ang mga pagkakamali ng nakalipas na administrasyon. Sa Senate hearing kamakailan tungkol sa war on drugs, tinawag ni Senador Risa Hontiveros ang pansin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos itong magbitaw ng mga mura at kabastusan habang idindepensa ang kanyang posisyon laban sa iligal na droga. Sa kanyang talumpati, hindi nagdalawang isip si Duterte na gumamit ng maseselang salita lalo na habang binibigyang diin ang kanyang disiplina sa paghawak sa mga kasong kinasasangkutan ng mga pulis sa droga. Binigyang diin ni Duterte na seryoso siyang tumutugon sa problema ng iligal na droga sa bansa at ipinaabot sa mga kritiko na hindi ito isang usaping maaaring ayusin sa mahinahon o sa pakiusap lamang. "Yan ang stand ko," sabi ni Duterte. "Kung hindi kayo sang-ayon, pasensya na, pero ito ay seryosong problema ng aking bansa. Hindi mo ito maayos sa pakiusap lang."
Dagdag pa ni Duterte, binanggit niya ang mga pulis na nasasangkot sa droga, na umano'y hindi maaaring bigyang pansin sa mahinahong paraan. "Lalo na ang pulis, pag na itong mga pulis, pag pumasok yan sa pulis sa droga, hindi mo masabi, 'Hey pulis, huminto ka ba,' sabi pa niya. Sa kabila ng paninindigan ni Duterte, ipinaalala ni Hontiveros na ang Senado ay isang formal na institusyon at ang ganitong pag-uugali ay hindi nararapat sa isang seryosong pagdinig. Lalo na't ito ay usaping may kinalaman sa libo-libong biktima ng war on drugs, ipinahayag ng senador na mas angkop na bigyang pansin ang mga karanasan ng mga biktima at kanilang pamilya kaysa sa pagmumura at pamimersonal. Ang mga pahayag na ito ni Hontiveros ay naglalayong bigyang pansin ang mga isyung moral at legal na kinakaharap ng bansa dahil sa patakarang labis na pagkapit sa dahas sa pagsugpo sa iligal na droga. Sa gitna ng mga diskusyong ito, muling nagiging sentro ng usapin ang mga epekto ng mga kampanya ng pamahalaan sa karapatang pantao at sa kalidad ng buhay ng maraming Pilipino. Sinimulan ni Senador Risa Hontiveros ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee sa masalimuot na usapin ng war on drugs ng Duterte administration sa pamamagitan ng isang matapang na pagbibigay diin na hindi dapat ipagmalaki ng mga Pilipino ang naturang kampanya. Sa kanyang pagbubukas na pahayag, binatikos ni Hontiveros ang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sinasabing ang kanyang mga pahayag ukol sa karahasan ay maaaring dahilan ng mga kalunos-lunos na resulta ng kampanya laban sa droga. Binigyan din ni Hontiveros na mahalagang marinig ng taumbayan ang mga kwento ng mga biktima ng war on drugs, lalo na ang mga pamilyang naulila at nawalan ng mahal sa buhay dahil sa Oplan Tokhang, isang bahagi ng kampanya kung saan nagbahay-bahay ang mga pulis upang kumbinsihin ang mga tao na itigil ang paggamit ng iligal na droga. Sinabi ni Hontiveros sa lahat ng nagsasabi na ang war on drugs ay parusa para sa mga naliligaw ng landas, "My message to you is this, there is no honor in punishment like Tokhang." Dagdag pa niya, hindi karangalan ng bansagang punisher, lalo na kung libu-libong inosente, kabilang ang mga sanggol, ang nasawi sa ilalim ng naturang kampanya. Mula Hunyo two thousand sixteen hanggang Nobyembre twenty twenty-one, may six thousand two hundred na pinaghihinalaang drug suspects ang napatay sa mga operasyon ng pulisya ayon sa datos ng gobyerno. Gayunpaman, itinataya naman ng mga human rights groups na maaaring umabot sa thirty thousand kabuuang bilang ng mga nasawi. Ang mataas na bilang ng mga napaslang, ayon sa mga grupo, ay nagbukas ng usapin tungkol sa posibleng mga pag-abuso sa karapatang pantao at ang kawalan ng pananagutan ng mga nasa likod ng mga operasyon. Bilang pagtatapos, iginiit ni Hontiveros na hindi kailanman magiging dangal ng isang bansa ang kampanya na nagdulot ng pagkamatay ng libo-libo.
Hinihimok niya ang Senado na magsagawa ng masusing pag-aaral at imbestigasyon upang mabigyang katarungan ang mga biktima at kanilang pamilya at muling maituwid ang mga pagkakamali ng nakalipas na administrasyon. Sa Senate hearing kamakailan tungkol sa war on drugs, tinawag ni Senador Risa Hontiveros ang pansin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos itong magbitaw ng mga mura at kabastusan habang idindepensa ang kanyang posisyon laban sa ilegal na droga. Sa kanyang talumpati, hindi nagdalawang isip si Duterte na gumamit ng maseselang salita lalo na habang binibigyang diin ang kanyang disiplina sa paghawak sa mga kasong kinasasangkutan ng mga pulis sa droga. Binigyang diin ni Duterte na seryoso siyang tumutugon sa problema ng ilegal na droga sa bansa at ipinaabot sa mga kritiko na hindi ito isang usaping maaaring ayusin sa mahinahon o sa pakiusap lamang. "Yan ang stand ko," sabi ni Duterte. "Kung hindi kayo sang-ayon, pasensya na, pero ito ay seryosong problema ng aking bansa. Hindi mo ito maayos sa pakiusap lang." Dagdag pa ni Duterte, binanggit niya ang mga pulis na nasasangkot sa droga na umano'y hindi maaaring bigyang pansin sa mahinahong paraan. "Lalo na ang pulis, pag na itong mga pulis, pag pumasok yan sa pulis sa droga, hindi mo masabi, 'Hey, pulis, huminto ka ba,' sabi pa niya. Sa kabila ng paninindigan ni Duterte, ipinaalala ni Hontiveros na ang Senado ay isang formal na institusyon at ang ganitong pag-uugali ay hindi nararapat sa isang seryosong pagdinig. Lalo na't ito ay usaping may kinalaman sa libo-libong biktima ng war on drugs, ipinahayag ng senador na mas angkop na bigyang pansin ang mga karanasan ng mga biktima at kanilang pamilya kaysa sa pagmumura at pamimersonal. Ang mga pahayag na ito ni Hontiveros ay naglalayong bigyang pansin ang mga isyung moral at legal na kinakaharap ng bansa dahil sa patakarang labis na pagkapit sa dahas sa pagsugpo sa iligal na droga. Sa gitna ng mga diskusyong ito, muling nagiging sentro ng usapin ang mga epekto ng mga kampanya ng pamahalaan sa karapatang pantao at sa kalidad ng buhay ng maraming Pilipino.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.